Hi guys! So, andito tayo ngayon sa Quiapo and hinanap talaga namin tong legendary lumpiaan sa Raon na ang pangalan ay Globe Original since 1956 to, guys. So, binibenta nila is lumpiang sariwa, meron din silang empanada, brownies, tapos meron pang isa eh, pero yung iba is sold out na nung nagpunta kami. So, kung makikita nyo guys, pila yan. Pila kasi sikat talaga siya. Medyo nahirapan na kami hanapin kahit sikat siya kasi nandun kami sa kabilang side. So kung tingnan nyo yan guys, oh, yung pambalot nila is yung regular na pambalot lang ng lumpiang Shanghai. So manipis lang talaga yung wrapper pero siksik sa laman yan guys. Sobrang siksik. Though maliit lang talaga yung lumpia, pero sulit siya for 40 pesos. So mapapaisa, dalawa, tatlo kayo. So kailangan nyo talagang tikman siya guys. Sobrang legendary to. And isa sa mga original.